Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Sa araw na ito, may naimbitahan kaming isang guro na nanggaling pa sa Ipil Montessori Academy na kukunan namin ng panayam kung paano siya magturo ng wika sa kanyang mga mag-aaral. Sabay-sabay nating kilalanin si Ginoong Febmar J. Puasa.
Um, magandang umaga po. Um, ngayon, maaari po ba namin malaman ang mga personal na impormasyon kung paano ka nagsimulang magturo, sir?
Magandang hapon din. So ako nga pala si Fredmar J. Puasa. Ako ay nagtapos sa kursong Bachelor of Science in Information Technology sa A M A Computer College, Dumaguete, Negros Oriental. At dahil gusto kong magturo, ako ay kumuha ng kursong Professional Education Course sa Doctor Aurelio Mendoza Memorial Colleges. At ngayon nga ay nagtuturo ako sa pribadong eskwelahan ng Ipil Montessori Academy at ako ay nagtuturo ng asignaturang Araling Panlipunan, Komunikasyon at Pananaliksik sa Wika at Kulturang Pilipino, at Disciplines and Ideas in the Social Science. So ngayon, ako ay kasalukuyang nag-aaral ng Masters in Education, Major in Educational Management sa Saint Vincent College sa Dipolog City.
Maraming salamat po sa mga impormasyon iyong ibibigay sa amin. At meron po kaming inihandang katanungan kung paano ba nakakatulong ang wika sa iyong pag... Um, para sa unang katanungan, bilang isang guro, gaano nga ba kahalaga ang wika sa pagtuturo?
Bilang isang guro, napakahalaga ng wika dahil ito ang unang kasangkapan sa pagbabahagi ng kaalaman at karanasan sa aming mga mag-aaral. Isa ito sa instrumentong ginagamit namin upang mas makapagbigay kami ng kahalagahan kung paano gamitin ang wika, hindi lang sa paggamit ng wika, kundi sa pagbabahagi ng iba't ibang karunungan at aspeto sa buhay. So, ang wika rin ay isang pag ginagamit namin ang wika upang makabuo kami ng relasyon bilang isang mag-aaral at bilang isang guro, pagbuo ng ugnayan upang mas magiging epektibo ang aming pagtuturo.
Para sa pangalawang katanungan, ano-ano ang dapat mong isaalang-alang bilang isang guro upang maging mabisa ang pamamaraan ng iyong pagtuturo kahit na alam mong may iba't ibang wikang pinagmulhan ng iyong
Ang mga dapat isaalang-alang bilang isang guro upang maging mabisa ang aming pagtuturo sa aming mga mag-aaral ay una, intindihin at alamin natin ang mga background ng mga mag-aaral. Dapat natin alamin kung saan sila nanggaling kasi hindi naman sila lahat marunong magtagalog. Kaya dapat inaalam natin kung saan sila nanggaling, ano yung kanilang dialektong ginagamit. Pangalawa ay yung paggamit natin ng tinatawag nating multilingual approach. Sa multilingual approach, ginagamit natin dito yung pag pagsasalita o paggamit ng tatlong wika o higit pa. Kasi hindi naman sa lahat ng pagkakataon ang ating estudyante ay marunong talaga mag- mag-Ingles o mag-Tagalog. Kaya minsan ginagamitan namin sa halimbawa na lang sa pagtuturo. Halimbawa sa sa komunikasyon at pananaliksik sa wikang kulturang Pilipino, may, may ibang mga terminologies kasi mga na napakahirap intindihin para sa mga bata. Kaya ang ginagawa namin ay isinasalin namin ito sa wikang Ingles o sa wikang Bisaya.
Um, para sa ikatlong katanungan, um, ano po ang maituturing mo na hadlang sa pagkatuto ng isang bata?
Para sa akin, may dalawang salik na hadlang sa pagkatuto ng mga bata. Una na ay una na ang pisikal at pangalawa ay ang pangkapaligiran. Pag sinasabi natin pisikal, isa na dyan yung pagiging puyat ng mga mag-aaral habang nasa klase. Kasi sa pagiging puyat ng mga bata, ang tendency niyan is hindi sila nakapag-focus sa pakikinig sa kanilang mga guro. Pangalawa, pangalawa naman ay ang sa kanilang kapaligiran. Uh, pwede, pwede natin sabihin yung mga bentilasyon sa loob ng silid-aralan. Kasi kung mahina, halimbawa, mainit yung classroom nila, ang tendency din niyan is naiinitan sila, hindi sila nakapag-focus sa, sa pakikinig sa kanilang guro.
Para sa pang-apat na katanungan, may mga pagkakataon bang nahihirapan kang magturo ng wika sa iyong mga estudyante?
May mga pagkakataon talaga na nahihirapan ako magturo sa aking mga estudyante kasi hindi naman ako graduate ng Bachelor of Secondary Education, major in Filipino. Kumuha lang ako ng kursong Professional Education course at sa kasalukuyan nga ang aking major ay ang Social Studies o Araling Panlipunan. Kaya para sa akin, parang napakahirap i- ipaliwanag sa ibang bata. Kaya ginagamitan ko na lang siya ng tinatawag natin, yun nga, yung multilingual approach.
Para sa ikalimang katanungan, um, ikaw ba ay gumagamit ng unang wika or pangalawang wika sa iyong pagtuturo?
Ako ay, uh, bilang isang guro, ako ay gumagamit ng pangalawang wika. Dahil ang pangalawang wika natin, which is Tagalog, ito naman yung ating pambansang wika. Kaya alam naman natin na mas naiintindihan yun ng mga bata. Kahit yung mga bata is may sarili silang dialekto o yung kinalakihan nilang mga wika, alam na, alam talaga natin na nakakaintindi sila ng Tagalog dahil sa kapapanood nila ng mga programang pantelebisyon tulad ng mga probinsyano. Kaya mas natututo sila kahit hindi naman nila pinag-aaralan yung wikang Tagalog.
Para sa pang-anim na katanungan, sa anong paraan mo ba naituturo ng maayos ang wika?
Naituturo ko ng maayos ang wika sa pamamagitan ng interaktibong pag-aaral. Sa pamamagitan nito, halimbawa na lang yung pagbibigay ng mga aktibidad kagaya ng storytelling, mga pagsasadula. Sa pamamaraan na yan ay mas na nalalaman ko kung naging epektibo ba yung pagtuturo ko, naintindihan ba ng mga mag-aaral yung mga ibinigay kong paksa.
Um, para sa ikapitong katanungan, um, naging balakid o hadlang ba ang hindi pagkakaroon ng isang wika sa pagkatuto ng isang bata?
Sa aking karanasan, ito talaga ay balakid. Kaya nga may tinatawag tayong language barrier kasi may, ima, may ibang mga mag-aaral na ang hirap ipaintindi sa kanila yung isang wika o yung isang paksa.
Para sa ikawalong katanungan, sa iyong palagay, mabisa ba na gamitin ang lingua franca sa pagkatuto ng mga bata?
Para sa akin, mabisa ang paggamit ng lingua franca sa pagtuturo ng wikang Pilipino dahil alam naman natin na ang wikang Pilipino ay ang ating pambansang pagkakakilanlan. So ito nga yung ating pambansang wika, kaya mas naiintindihan ng mga bata ang wikang Tagalog.
Para sa pangsyam na katanungan, ba't mahirap sa mga mag-aaral na linangin ang kanilang sarili sa pagkatuto ng sariling wika?
Para sa mga kabataan ngayon, mas mahirap na linangin ang kanilang sariling wika o yung kanilang mga, kahit yung kanilang sariling dialekto. Kasi nga, karamihan sa mga kabataan ngayon, uh, bata pa lang sila, tinuturuan sila ng wikang Ingles. So ang nangyayari, mas hindi nila alam o hindi nila kilala yung kanilang sariling wika, which is Tagalog. Yung ibang mga kabataan naman ngayon ay mas nakahiligan yung panonood ng mga mga movies tulad ng sa mga Netflix. Kaya ang nangyayari ay mas, kumbaga, nahahasa nila yung wikang Ingles, hindi nila namamalayan na hindi na nila alam yung kanilang sariling wika.
Para sa panghuling katanungan, bakit mahalaga na matutunan ng bawat mag-aaral ang wastong paggamit ng wikang Filipino?
Para sa akin, mahalagang matutuhan ng mga mag-aaral ang paggamit ng wikang Pilipino dahil ito ang ginagamit natin sa mga akademikong diskurso kasi hindi naman, ang wika ay hindi naman ginagamit lang sa pagsasalita. Ginagamit din natin yung wikang Pilipino sa mga akademikong diskurso tulad na lang ng mga pagsusulat, sa mga journalism. Kaya nga, mahalaga din matutunan ng wika dahil ito din ay nagbubuklod sa ating mga Pilipino.
Um, maraming salamat po sa iyong oras na nilaan para sa panayam na ito.
Nasaksihan na nga natin ang panayam ni Ginoong Febmar Puasa sa pagpapahalaga sa pagturo ng wika. Yun lamang po at maraming salamat.